Gusto niyo bang malaman kung paano gumawa ng basket para may libangan kayo? Ay siya, panoorin niyo are. Yan, yung magsalansan ng mga kawayan, tapos yung pagka salit-salitin niya, no? Tapos yung lalagyan ng kahoy sa dulo. Yan. Eh, kadali lang yan, ipanoodin. Hindi kayo matututo. Para pag ikay walang ginagawa, ay subukan mo. Ganyan lang yan. Kahit ako ay talagang uh, mahilig din ako magagawa ng kung ano-ano, lahat lalo kung walang ginagawa para libangan baga, para may kahulugan man lang yung patay na oras. Ayan, sinasalansan. Yung pala iniinitan para kuwan, para mabali. Pero hindi mo naman dapat sobra siguro sa init. O, kita mo. Kaalwan-alwan lang eh, pero <laughs> parang kahirap. Yung pinapalo pa pala yun pagka kuwan, para siguro magdikit-dikit ng ayos, ano. Maganda ang pagkasalansan. Oo. Kaya panood, panoodin natin eh, titingnan. Yan oh. Ibabali na naman niya. Kaganda niyan eh. Oh, inaapoyan niya. Oh, huwag lang susobrahan na talagang baka ma, ma masunog. Ayun, kaganda eh. Oh. Tapos ano naman kanya? Oh, sinalansan na niya na uli ng bago. Oh. Parang kaganda eh. Katulin lang niyang gumawa, no. Pag iba din pag sanay na sanay na. Talagang uh, ika nga ay gamay na gamay mo na ang iyong ginagawa. Di, di katulad noong eh, bago pala nagagawa siguro eh, bago matapos ang isang isang taon. <laughs> Di ka? Oh, yan, kita mo kaganda. Oh. Kaganda, eh, kitang-kita na eh. Ano kayang ginagawa niya ni Kuya? Oh, tingnan mo. Oh, katulin eh. Kahusay. Yan eh, ganyan, yung ganyang skills eh, napakasarap matutunan. Hindi kayo matuto sa isang bagay ng kahit pa konti-konti, napakalaking bagay. Pagka eh, walang magawa, eh, may pagkakariinam. Oo, yan. Kita mo, sinuksok na sinuksok, eh, ayos yan dulo. Kita mo. Oh, kaganda, eh, kakisig. Ayun, ano ga? Ano ga yun? Bakit? Parang ginugulok. Ano yun, pinuputol uli? Ay, hindi. Pinapantay laan niya pala yung kwan. Pinipitpit niya para lumapad. Ba, sinuksukan uli. Sinuksukan ng ano ga yan? Sinuksukan uli ng mga bilog-bilog na kawayan siguro. Yan. Tapos sinabi-habi, suksok dito, suksok doon. Kung kaganda. Siguro pampatibay yan. Yan nilalagyan niya. Ano? Oh. Oh, yun. Kaganda oh. Tibay. Ano kaya yan? Lagayan ng sabon? Hindi naman siguro. <laughs> Kalaki naman yan lagayan ng sabon. Parang lagayan ng kwan eh. Pakain siguro ko na ng aso. Tulugan ng aso. O kaya pusa. Nilalagyan ng kutsyon. Hindi kaya. Ganyan yun eh. Parang ganyan yun eh.